Yun, good morning mga idol. Ngayon ay punta tayo ng Antipolo. Sama din si RatRide, tsaka si Straight. Pero hindi pa nila alam kung anong ruta natin mga idol. Budulin natin si <laughs> Budulin natin si RatRide mga idol. Good morning po. Gusto niya umahon ng Antipolo na hindi dumadaan sa Sumulong mga idol. Try natin sa ibang way. Ayan. Mag-ano muna tayo. Basta mamaya yung malalaman mga idol kung saan tayo dadaan. On the way na raw siya from Sampaloc. Oy! Good morning! On the way na raw siya from Sampaloc, Manila.
Wow naman!
Ito natin doon sa seven eleven para makapagpunta tayo sa junction.
Wow! Wow!
Bago tayo mag-ride out. You know, shout out. Shout out nga pala kay Boss Dodi ng Tropang Tunay. Papa-shout out mga idol. Secret ride lang to mga idol. Gusto raw ni RatRide na papuntang Antipolo na hindi dumadaan ng Sumulong o kaya Tikling. Kaya sabi ko, sinasabi ko kanina. Kaya may dadaanan tayo. Bali ano yun, tatlong ahon mga idol. Check nyo na lang mamaya sa Strava ko kung anong mga daan natin. So yung mga idol, inaantay lang natin si RatRide dito sa may seven eleven sa junction. Tagal. Galing pa kasi ng ano yun, Sampaloc, Manila mga idol. Yun mga idol, salamat nga pala sa mga bago natin subscribers at saka nag-follow ng ating Facebook page. Maraming maraming salamat po sa inyo mga idol. Tuloy lang tayo mga idol. Ayan na mga idol, dumating din. Ano sa straight? Nag-aantay na dyan sa unahan. Ba't ang bilis mo? Hindi, yung tawid. Nakalimutan mo? Buti nakita mo ako.
Good morning mga karatrat. Ngayon nga pala tayo naanyayahan tayo dito. So ano?
Umalis ka doon, high five.
Anong baruta natin ngayon?
Basta, sumunod ka na lang.
Ah, mukhang mga bubulol yata tayo ah.
Kasi di ba ayaw mo nang sumulong, ayaw mo rin ng tikling.
Nagagalit na.
Eh, dadaan kita sa mas patag-patag ng konti.
Okay, sige.
Patag lang. Konti Ayun oh, mga idol, yung sinasabi ko sa inyo kanina kung anong dala niyang bike. Hindi ko alam kung anong dala niyang bike kanina. Ito ang dala niyang bike oh, jump bike.
Wala na, finish na.
Tindi niyan. Budulin natin yan, kala niya dadaan tayo sa pit lane.
Nag-quickie kami ni Emil.
Ha?
Nag-quickie lang.
Teresa kayo?
Oo.
Sa kayo mahon, Cabrera?
Oo, oh, dyan sa ano.
Yun, S M Taytay na kami mga idol. Kasama natin si Strayed. You know, shout out!
Yo, yo, shout out.
You know, tsaka si Ichi nasa unahan. Good morning, sir. So yun mga idol. Tapos na tayo magkape. Punta na tayo ng Eastridge. Kaya tayo na doon. Kita-kits na lang sa taas mga idol.
Kayo, ingat na kayo, bumaba.
Morning, sir.
Ingat, ingat, ingat. Maraming aksidente dyan, ha?
Okay lang. Sulit. Super. Lagari tayo.
One down, call.
One down.
Hindi kaya, puputok ang kadena ko.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Ano na, mahon. Binudol tayo ang hayop na yan. Puta, dito pala dinala. Sana yung giant na lang dinala ko.
Ito, tumukod mga idol. Dito hindi.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
No, mga karatry, ay karatride. <laughs> Karatride. Mga karatride ni Kuyang Ratride. Ayan oh. Kuyang, kamusta ang ano mo rito?
Okay naman. Alam mo naman tayo. Wala tayong inuurungan na na tama lang din.
Hindi ka naman nahirapan?
Ako nahirapan.
Ayan oh.
Tama lang din. Tama lang din nagtutulak ka. Tayo.
Ayun, para shout out mo, shout out.
Alamin ko muna. Sir, kamusta naman ahon natin?
Okay lang.
O sige, pwede tayo mag...
Kaya, kayang-kaya, tulak.
Banayad lang, banayad. Banayad.
O, pwede tayo mag-shoutout. Sige.
Shout out kay Jeff.
Shoutout.
Pamuliras.
Tembo Makati.
O, pwede Makati.
Taguig.
Ay, sir.
Taguig na.
Shout out.
Taguig na kami.
Ah, Taguig na.
Taguig na. Thank you.
Lahat kayo tiga ano o iba-iba?
Opo. Isa lang kami.
Eh, isa lang ang ano. Okay, pati si
Tara, dito tayo. Dito tayo sa taas.
Nawala naman si Ratride mga idol. Okay, pumunta yon. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. Bumaba ka na.
Ah. Good morning, ma'am. Solo lang po. Yun mga idol. Try na naman natin itong ano, itong antina. Ayun o. Ah, one, one shot, one shot lang tayo. Bihira lang tayo pumadyak pero malulupit ang ating mga titirahin. Lagi lang tayo nasa taktak. <laughs> Tama na.
Kikita ko na lang.
Ayan na nga. Ayan na nga.
Sir, ingat!
Morning, sir.
Wala kang taktak ngayon ah!
Te, bakit mo sinabi?
Ano sinabi?
Hindi natutuloy ang mga yan.
Madaldal ka eh.
Tayo pala to.
Woo! Ayos ba?
Na, nadali tayo. Tira.
Good morning mga idol. Morning.
Ayun na ako dito oh. Sige.
Morning. Doon ang pahinga, ano?
Oh, kanina pa kita inaantay ah.
Ay, sorry, sorry. Sorry po. Ano, umihi ako eh. Umihi ako, umihi.
Lapit na ba to? Puta.
Yun na lang oh.
Yung antena?
Oh.
Ayos na yan.
Huwag ka magsalita ng ganyan.
Ha? Ayun, shout out M D Shot tsaka si Ma'am Antinik. Sila pumipitik dito sa Morning po. <laughs> Thank you, ma'am.
Yan si M D Shots, so. Shout out, sir. Pababa na yan. Pero, umakan uli. Pipitik yan. Dala mo yung kamera mo, sir.
Opo.
Ayun. Sila yung mga namimitik sa Dumsa, mga idol. Tsaka sa Taktak, minsan. Nagagawi doon. Morning po. Sa ating pawis.
Wow!
Li.
Wow!
Saan tayo, sir? Papista, sir? Sinundo ko.
Maulan, umuulan siguro sa baba, no?
Lakas!
Lakas ng ulan sa baba, no? <laughs> Kasama natin, no?
Namimitik ng ano?
Anong tawag dito, Koy?
Ayan, oh. Ano yan?
Pansit budol.
Pansun Beji.
Pansit cancer. Pag kumain ganyan, sigurado.
Alam niyo na pupuntahan nyo.
Alam nyo na mapuntahan nyo.
Eh, umahon.
Ika lang.
Eh, umahon.
Ano mga inahan natin for today's video?
Oh.
Anong warm up natin?
Street.
Eastridge. Tapos dito tayo nagkape sa
Nag-warm up sa
Antenna Hill.
Antenna Hill. Si Sir M D Shots, oh. Ayan, oh. Hmm. Pababa na to kanina, nakita tayo, umakan ulit. <laughs> Iguana. Hmm, sabi ko na nga ba, kukunin niya na naman eh. Kinuha mo na to nakaraan eh. Ayoko nga. Kinuha mo na to nakaraan. Diyan yung downhillan eh. Diyan, downhill yan.
Ano nga nag
Ayun oh, mga idol.
Simula yung nag-ride ako ng Black Hole, wala na akong ride.
Maambon na mga idol, pauwi na kami. Tapos na kami nagkape, nagmerienda, nagalmusal.
Maambon na.
Pababa na kami. Dito kami sa Antenna Hills. Ayun oh. Shout out sa lahat ng mga nagpapa-shout out.
Ano ginawa mo? Gawin na.
Ah, shout out lang. Ah, shout out. Ano pangalan mo?
Del Bailan.
Bata
Ha?
Del Bailan po.
kumakain ko eh.
Ayun, shout out. Nakita niya tayo rito mga idol sa Puregold, huminto.
eleven years old, man.
Humingi, humingi siya ng sticker. Problema, wala tayong sticker.
<laughs> Galing taktak.
Buti nakita mo kami rito.
May karat ride tayo dito. Yung nakasabay namin ni Mike Sambako nakaraan.
Ano? Pakita mo yung medyas mo.
Ayun oh.
Pakita mo yung medyas mo, dali oh.
Sa nag-seven up.
Ayan yung sikreto niya.
Nakaklits yan mga idol. Nakaklits ka?
Nakita ko eh.
Ang lakas niyan. eleven years old. Nangangarira ka ba? Nangangarira ka? Oo, oh, nangangarira yan. Domsa?
So,
Oh. Sige, shoutout ko ulit.
Ayun oh.
Ayaw mo na, naiya ka na.
Oh, dito.
Ayan oh.
ayan na. <laughs>
Sino gusto may shoutout? Mama mo?
Parang kailan lang oh. Dito pa nagpang-upload yung ano mo yun.
Hindi mo nakita tayo rito sa siya, ano. So yun mga idol, nakauwi na tayo. Kasama natin siyempre, nag-iisa, RatRide.
Alright.
Ayan oh. Hindi na tayo maakaw ng Sitio Labahan dahil ano na, tanghali na. Tsaka inabot tayo ng ulan. Nagpatila muna kami. Mga siguro, mga isa't kalahati tayo nagpatila, no?
Oo.
Alas dose na mga idol. Ngayon lang kami nakababa. Galing Antenna Hills at tsaka EASTRIDGE. Susunod namin tirahin yung Sitio Labahan mga idol pag may ano pa, pag may oras pa. Hanggang dito na lang mga idol. May sabihin ka mga ano, karat ride. Sa karat ride natin.
Subscribe your channel, KolRagz T V. <laughs>
<laughs> Yan o. Bisitahin niyo rin mga idol yung ano niya, YouTube channel niya mga idol. Telling ko, turo mo. Ping! Yan. Yun mga idol, maraming salamat. Andito na lang.